Ayan po si Tabuslog. <laughs> Tabuslog.
Tanim po ng
Saging. Tordan. Ito ang kanyang nyugan. Kalambot ng lupa.
tanim po tayo ng sabing. Ayun o, tordan po yan, my friend.
Ito ang Tordan.
Hindi na tayo naman.
Wow, Tordan. <laughs> Maganda pati sa para na yun. Pag magtatanim ka, madaling dalhin. Di katulad yung bareta na ang hirap ay. Ayan oh. Kapal ng bunga ron sa taas. Ikaw, tiba-tiba ka dito, Prince. Pag ano, nagmunga na talaga to.
Baka magtiba-tiba sila dyan, Prince.
<laughs> Malaki pera natin dyan, Prince.